Kapag pumasok ka sa isang relasyon, dapat alam mo ito, yung taong hindi ka kayang iwan at hindi magsasawang mahalin ka sa araw-araw. Sa isang relasyon, hindi pwedeng puro kilig at saya dahil sa relasyon, kailangan nyong mag-grow, pero hindi yung puro landi ang alam nyo. Sa isang relasyon, kailangan meron kayong matatag na pundasyon at hindi basta-basta matitinag ng panahon. Sinusubok kayo ng panahon, hindi pwedeng isa lang yung matapang. Dapat pareho kayong matatag sa anumang problemang susubok sa inyong pagsasama. Dapat pareho niyong mahal ang isa't isa, hindi yung minahal ka lang dahil ikaw yung nandyan. Piliin mo yung taong nandyan palagi para sa'yo, no matter what, yung mga panahon na down na down ka, pero nandyan siya para yakapin at ibulong sa'yo na ayos lang yan, nandito naman ako. Masarap mahalin ang isang taong alam mong mas mahal ka niya. Masarap ingatan yung taong ipinapakita at ipinaparamdam sa'yo na mahalaga ka. At lalong-lalo na, masarap i-keep ang taong palagi lang binibigyan ng rason para magpatuloy at hindi ka binibigyan ng dahilan para sumuko. Swerte mo kung nakahanap ka ng ganyang klaseng partner. I-keep mo yan.